Ito guys, ang ganda ng bahay ko. Tapos na rin yung bahay ko, guys. Tingnan niyo naman yung bahay ko, guys. Oh. Napakaganda. Ganda talaga ng gawa ni Engineer Loyd Tomale. Oh, ang galing. Oh, tingnan mo to, oh. Yan, tingnan mo guys, parang sa ano lang yan, semento lang yan, pero nilagyan ng design, ganda. Wow! Materialis expertise, guys, yan. Tempered. Ganda, di ba? Uy, uy. Oh. Ang bahay, guys. Yan pinagawa ko. Gumastos ako dito ng ano, 28 million. Magaling yung engineer ko eh. Si Engineer Tomale. Napakagaling po yun. 28 million. Kulang na lang ng ano, 30 million. Ano. Wow. Oh. Wala ka nang hahanapin pa sa design, guys. So kaya kung magpapagawa kayo, search nyo lang ang si Engineer Tomale, Loyd Tomale. Search nyo lang yun. O, di ba? Kaganda.